Ayan na yung inihaw na isda. Wow. <laughs> Oh, sarap. Wow. Yan, ihaw-ihaw. Ganyan mag-ihaw pag walang parilya sa bundok. Tinuhog sa sanga ng kawayan. Yan. Buhay bundok kami ngayon, mga kapatid. Yan, yan yung inihaw. Inihaw, hito at saka bangus. Ang inihaw namin. Tsaka nagsaing pa kami. Ay, may sabaw palang ulam yan. Tapos na yung sinaing. Huwag niyo ibilad yung sinaing, mapapanis. Yung sinaing, mapapanis. Ililim mo. Mapapanis yan pag binilad mo. Yung pang isa, oh, yung, ano yan? Basura? Kanin?
Itlog to para
Ay, itlog, ala. <laughs> Oo. Dito kami matutulog. Tapos ito yung dito kami kakain sa mga barrier ng kalsada. <laughs> Ito na yung kanin namin na nakalagay sa dahon ng saging. Yan. Oh. <laughs> Wow. Yan. Kanin nasa dahon ng saging. Yan. Magbudol fight kami. Yan, tatakpan muna para hindi madumihan. Okay.